Si George Bandola po sa kabilang linya po.
Ay.
Kumustahin lang po namin yung Hello?
George, hello. Sige, sige.
Sir Willie, anong nagtulak sa iyo para kumandidato?
Abay, gumawa ng kabutihan sa ating mga kababayan. Marami na tayong nahihirapang kababayan.
Aha.
Dapat meron tayong batas sa mga nahihirapan. Di ba? Yung pagmamalasakit, pagmamahal.
Pero nagpapasaya ka na, Sir Willie, kulang pa ba para sa iyo?
Eh, 600 lang everyday yung nasa loob ng studio eh. Eh, ang 110 million Pilipinos ang kailangan ng kasiyahan eh, ng tulong.
<laughs> Oh. Eh, oh.
Hindi ba?
Baka umasa yung mga tao na mabibigyan mo sila ng kasiyahan lahat.
Hindi ba? Eh, sa abot kaya. Siyempre, sa abot kaya ko.
Mhm.
Di ba? Sa abot kaya.
Mhm. Paano mo patatakbuhin ang kampanya mo, Sir Willie?
Eh, simple lang. Yung katulad na nagsoshow ako, sasabihin ko lang sa kanila, yung ano dapat gawin, eh, hindi naman po pwedeng umasa lang na umasa sa tao.
Mhm.
Kailangan kayo din, gumawa din kayo ng paraan sa buhay nyo.
Mhm.
Hindi ba?
Meron po ba kayong partido na magba-backup sa inyo, Sir Willie?
Wala ho eh. Ano ko, independent.
Mhm.
Talagang on my own. Yung will to win ko lang na show, yun ang iikot ko.
Talagang sa tao kayo aasa, ano po?
Oo, doon lang talaga. Eh, yun lang naman. Kaya naman ako tumakbo para sa kanila eh.
Mhm. Pero anong leverage ng isang Willie Revillame para kayo piliin?
Sila kakampi ko. Eh, of course, alam niyo naman yan. Hindi naman ako magnanakaw na tao. Hindi ako nag-iisip na masama sa kapwa.
Ayun.
Eh, ito yun yung pinaka-importante.
Yan ang pinakaimportante, hindi magnanakaw. Salamat po, Sir Willie.
Hindi ko naman. Okay, salamat din po sa inyo, sir. Thank you. Good luck. Salamat, ha.
Yung mga nakikita ko, away. Awayan ng awayan. Mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa. Eh, kami may magagandang puso para sa ating mga kababayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos, pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat namumuno sa anumang local government, mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi mga kababayan mo. Marami ng batas na ginawa, marami ng mga presidenteng dumaan, marami ng senador na dumaan, pero yung buhay natin mga kababayan mahirap, nababago ba? I think, yun ang pinaka-importante. Poverty, yun ang pinakamalaking problema natin. Yung mga batang nangangarap na mag-aral, pag wala ng pera, hindi na natutupad ang pangarap. Yung mga nanay at lola at lola natin na may mga sakit. Alam mo, for 21 years na ako'y nasa daily show, laging ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat. Pambili ng gamot, Willie. Yung asawa ko may sakit. Willie, pangmatrikula ng anak. Puro lahat ng iyan ang nadidinig ko for 21 years sa mga ating mga kababayan. For 21 years, yung mga magbubulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho nabago ang buhay eh.
Sa mga marami na nagsilbi sa ating bayan. Wala akong sinasabing iba. Ibig ko lang sabihin, dapat hindi lang batas ng batas ng tungkol sa batas ng mga kung saan-saan batas. Batas ng mga mahihirap ang kailangan natin. Paano mabibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang mahirap? Mga batang nangangarap na walang pambili ng libro, walang sapatos, walang pangmatrikula. Yan, yung mga lola at lola na nanay natin na walang pambiling gamot. Yan, lagi yan ang reklamo nating kababayan. Dapat sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan. Saka ako, parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalong-lalo na yung mahirap. Kung makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap.